Mga beshi, sandali lang ha. Bago mo i-scroll tong video, sagutin mo muna to. May aloe vera ka ba sa bahay pero hindi mo alam kung anong silbi niya? Well, don't scroll away. Kasi sa video na to, malalaman mo kung bakit si aloe vera hindi lang halaman, kundi life hack sa paso. Kung gusto mong gumanda, gumaling, at gumanda pa ulit. Tara, let's dive in! Ang 7. Ang alam ng lahat. Sabi ni Lola, "Mag-aloe vera ka, iha, gaganda buhok mo." Eh, tama nga naman. May mga study na nagsasabing nakakatulong ang aloe vera sa hair growth kasi may enzymes na nagtatanggal ng dead skin cells sa scalp. Kaya kung buhok mo parang walis ting-ting, wag agad salon. Aloe mo na yan, libre pa, organic pa. Ang mango, nin yay. Ang mga katangian ni aloe vera. Itong si aloe vera, parang ex mong hindi mo maiwan, lagi mong binabalikan. Bakit? May vitamins A, C, A at E, pampakinis. May anti-inflammatory effect, panglaban sa taghiyawat. May moisturizing power, parang jowa mong clingy, laging kapit sa'yo.
Pangloob din pala. Akala mo panglabas lang. Pero besh, pwede ring inumin. Pero wag basta dikdik sa paso ni nanay ha. Dapat processed aloe vera juice. Kapag legit product, nakakatulong daw ito sa digestion, immune system, at detox. Pero kung sobra-sobra, baka hindi detox. Detox toilet ang ending mo, mga misconceptions. Marami pa ring naniniwala na aloe vera, instant pampaputi. Mga besh, hindi to magic wand ni Elsa. Pampakintab lang at pampakalma ng balat, hindi pampalit ng lahi. Kung gusto mong pumuti, tulog ka muna, inom ng tubig, at huwag puro chismis, kasi stress din yan sa kutis. DIY life hacks. Gusto mo ng tipid beauty hacks? Gumupit ng dahon, i-blend, tapos lagay sa ref. Instant cooling gel, haluin sa honey, natural face mask, gamitin sa scalp bago shampoo. Para sa hair goals ni pang-commercial. At kung gusto mong level up, mag-TikTok ka habang naglalagay. Hindi lang glowing skin ang makukuha mo, baka followers pa. So mga beshi, malinaw na, si aloe vera hindi lang pangpaso, pangganda, pangkalusugan, at pang good vibes din. Kaya bago mo itapon yung lumang halaman sa gilid, baka yan pa pala ang susi sa Glow Up 2025 mo. Kung gusto mong mas marami pang ganitong kalog pero useful content, i-follow mo na ang page. At i-share mo to sa friend mong laging sinasabi, "Gusto kong gumanda, pero tamad ako." Baka aloe vera lang ang sagot.